Magandang umaga po mga idol. Andito naman po kami. Magbubudol fight. At the same time, in the same place, Pando Island.
Yes!
Shout out nga pala. Shout out nga po pala sa mga star sender ko. At sa aking new star sender, Idol Deli Bukong. Thank you so much sa pailaw. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ka. Yan yung ano, pakol sa bato. Ithol. <laughs> Meron pa kami na ano, isda, gagataan.
Pagi.
Nalagay namin ng gata. Yun yung burunggan. Borongan sa city.
Panakot.
Yun mga idol, yan po ang ating chef ngayon. Si Kaamising! Ang aming chef. <laughs> Nandiyan na pa yung isda. Inihalo na sa karaha. <laughs> Yung gata natin. Kamising.
Ah, di na didi.
Imikos-mikos mo. Imikos-mikos mo, kamising.
Mikos-mikos na yan. Matik na yan.
<laughs> Asan yung ata na gata?
Andun, andun.
Where, where? Where? Ako na pa. <laughs> Dali, dali, dali. Stop mo muna. Hindi pa lala ano yung gata natin.
Tubig.
Tubig. Hindi pala na ano yung ano natin gata.
Sala.
Hmm.
Ito, ito.
Sige na po mga idol, yung gata ilalagay na sa ating nilulutong isda.
Pero pinto.
Isdang bato.
Nakadto kami danay sa
Nandiyan na po. Minimikos mikos na ni Idol, Idol Rodel. Yung gata.
Sarap.
Nandito na po yung eh, shout out sa inyo mga idol.
Lapit ka, idol, lapit.
<laughs>
Kasi malayo.
Luluto na yung inihaw nating pakol. Isdang bato. Meron bang G G.